Ibinalita ni dating presidential spokesperson Harry Roque na patuloy umano ang pagpayat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasalukuyan pa ring nasa custody ng International Criminal Court o ICC si Duterte sa The Hague, Netherlands, para sa paglilitis ng umano'y nagawa niyang crimes against humanity sa pagpapatupad ng Oplan Tokhang. Ayon kay Roque, hindi ang pagkakakulong ng dating presidente sa The Hague ang iniinda nito mula nang ipaaresto siya ng ICC dahil sa war on drugs. Sa pamamagitan ng isang video na in-upload ni Roque sa Facebook, inalala niya ang pag-aresto at pagdala sa dating Pangulo sa ICC, na aniya'y maliwanag na paglabag umano sa soberanya ng bansa. Dinamdam daw ito ni Duterte, "Yan po talaga ang masakit kay Tatay Digong, hindi na bale siguro yung kanyang nararanas na pagkakakulong eh. Kaya niya yon. Ang hindi niya matanggap, yung nabalewala yung soberanya at independente ng Pilipinas. Yun ang kumakain sa kanyang damdamin. Yun ang dahilan kung bakit pumapayat siya," ang pahayag ni Roque. Sabi pa ni Roque, napakasakit nito para kay Duterte na labis ang pagmamahal at pagpapahalaga sa kalayaan ng Pilipinas. Dahil mali, dahil mahal niya ang Pilipinas. Dahil nababalewala yung mga buhay na binuwis ng ating mga ninuno, para tayo'y maging malaya at independenteng bansa, saad pa ni Roque. Ginunita ng mga taga-suporta ng dating Pangulo noong Huwebes, June 19, ang ika-100 araw ng pagkakapiit nito sa detention center ng ICC matapos nga siyang arestuhin noong March 11 sa Ninoy Aquino International Airport, NAIA. Nakatakda sa September 23 ang pagharap ni Duterte sa ICC para sa confirmation of charges. Naghain naman kamakailan ng interim release ang kampo ni Digong para sa pansamantala niyang paglaya.